Hello, magandang araw, magandang gabi. Welcome ulit kayo sa aking uh, channel, Nur Brave Heart Vlog. At kung bago man kayo napadpad sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit na rin all notification bell para maging updated kayo sa mga video aking upload. So ngayon ating bibigyan ng konting komentaryo o reaction ay dito sa mainit-init pa na pag-interview kay Attorney Romulo Macalintal. Isa, isa rin itong kilalang uh, magaling na abogado. At dito sa host na to na dalawa na galing D D, uh, galing D W I Z ay shoutout sa inyo at courtesy sa inyo ang video na to. Magbigay lamang ako ng konting reaction dito. Sana naman huwag niyo akong sipain. Okay, so video na to ay in-interview si Attorney Romulo Macalintal patungkol dito sa kung ano ba, kung magiging valid ba ang isinu, ang isunu, na isinulong ng House of Representatives na halos two hundred plus na mga membro nito na pumirma at meron pang humabol. Ikaw ba naman hindi habol sa merong allegedly na one hundred fifty million sa bawat mag-sign? Okay, dito back to Attorney Romo, Romulo Macalintal na sinabi niya dito sa dalawa na to. Kasi tinanong siya eh kung pwede bang maging in, maging valid to pagdating ng uh, twenty-five election pag, pag after nun. Siyempre, hindi naman uh, uh, pwede, di ba? Hindi naman po pwede na yung mga congressman ngayon ay sila pa rin naman nanalo sa sunod, di ba? Maliban lang kung merong hocus, hocus pocus, di ba? Mm, pati na rin sa Senado. Hindi naman maring ito pa rin ang mga mukhang mananalo. Meron dyan talaga matatanggal at mapalitan ng bagong mukha. Di ba? So, hindi maaari. So, ayon kay Attorney Romulo Macalintal dito, panunurin natin ng uh, maayos, ay mag- magiging invalid na yan, yung mga sinusulong ngayon. So, ano mangyari dyan? Back to zero. So, ngayon panunurin natin.
Alright, unang-una sa lahat, uh, saan po patungo ang impeachment na ito laban sa Vice Presidente kung ikaw po ang tatanungin, Attorney Romy Mac?
Well, yan ay uh, depende na sa ating mga senador kung ano ang kanilang gagawin. Ano, ha?
Mhm.
At uh, tayo namang mga mamamayan, tayo nagmamasid lamang kung ano ang kanilang gagawin. At siyempre, inaasahan natin ang ating mga senador na magiging aktibo sila sa bagay na ito sapagkat this is a very sensitive case, ano, very important ito sa ating uh, bansa.
Mhm.
At makikita natin dito kung uh, talagang karapat-dapat na inihalal natin ang ating mga senador. At makikita natin dito kung paano sila, how they will function during the impeachment trial.
Mhm.
At siyempre, sabi nga, this will now separate the boys from the men.
Mhm. Mhm. At isa pang controversial na ano, Attorney Romy Mac, kaya talagang pinilit kitang ma-interview ngayong umagang ito, eh, ang akala po namin, ako ah, in particular, mm-hmm.
Oh.
Kuya Jopel, mga kabalitan, kabalitaktakan, na ganun lang kasimple na kung sino yung uh, mananalong kandidato bilang senador sa susunod na uh, session, automatic na silang makaka magiging ano, senator judge.
Election. Mm.
Hindi po pala.
Ba, hindi, hindi po, hindi uh, ganun, ano, kasi yan kasing impeachment case na yan laban kay uh, Vice Presidente Sara Duterte, dapat aksyonan at tapusin ng kasalukuyang Senado bago matap- matapos ang kasalukuyang nineteenth Congress.
Opo. Aha.
Nasa nineteenth Congress sila eh.
Opo.
So, hindi po pwedeng tumawid ng gano'n na lamang ang kasong yan sa susunod na Congress at twentieth Congress kung saan may mga bago ng mga senador o may mga re-elected uh, Congress.
Mhm.
Nang ibig sabihin ay uh, nababago ang komposisyon ng nasabing uh, Senado.
Mhm.
Kasi uh, meron mismong probisyon sa Rules of the Senate, ano, yung Section twenty-one ng uh, Rules ng Senate, yung uh, Article forty forty-four, ano, na talagang sinasabi nila doon, uh, Section one hundred twenty-three yun, ano, na sinasabi na lahat ng mga nakabimbing mga proceedings o mga bagay-bagay ay nagwawakas pagkatapos ng termino ng bawat kongreso.
Aha.
So in other words,
Iyo.
So malinaw pala, ano? Malinaw pala na pagkatapos sa twenty twenty-five election at napalitan ng mga bagong mukha itong nasa Kongreso at nasa Senado, ay hindi na pwedeng magiging ipagpatuloy, to be continue nga, ika nga, di ba ganon? Ayon sa tinutukoy dito ni Attorney Romulo Macalintal, ay hindi pwedeng ganon na to be continue. So dapat pala, kung ano yung nangyari ngayon na pagpasa o pagrekomenda at pinirmahan ng, uh, ng two hundred plus na Kongreso ay na-impeach si uh, V P Sara Duterte, dapat pala continue yun bago darating ang twenty-five election. So ano mangyari ngayon? Dahil nga, nung isang araw ay nag-adjourn ang uh, Senado, nababalik na lamang sila sa June two ba? Sila babalik? So paano yon? Ibig sabihin, paso to. Walang silbi. Di ba? Ipagpatuloy natin. Ang sarap!
sa nineteenth Congress, tapos sila doon. Kailangan, tapos lahat yun.
Mhm.
Although sa twentieth Congress, pwede namang uh, talakayin ng bagong uh, Congress, ng bagong Senado.
Opo.
Ngunit, ituturing na parang bagong file lamang yon na as if it was just presented for the first time.
Aha. Aha.
So para bang lumalabas, pagka sa susunod na Congress at uh, itutuloy nila yon, sasabihin, ah, hindi, bago lang ito. So pag ginawa nila yon, medyo delikado kasi sasabihin naman ng kampo ni Sara Duterte, aba, hindi na po pwede yan. That is now a new case.
So, matinding uh, ano to, matinding uh, uh, talaktakan to ng uh, puro mga magagaling at matatalino. At sure tayo dito ay magiging, uh, sabi nga ng ayon sa statement ni Attorney Romulo Macalintal, ay possible talaga na ma-back to zero to kasi iba na yung mga mukha eh.
Mhm.
And you cannot uh, file impeachment case against me for uh, another case within a period of one year.
Mhm.
Kasi mayroong ganung one-year prohibition.
Opo.
Kaya yun ay uh, medyo delikado pag hihintay nila. At iyang uh, rule na yan ng uh, Senate, yan ay pinagtibay din ng ating Korte Suprema
Opo.
Mm.
sa may kaso yan eh, yung uh, Garcillano versus Comelec at saka uh, uh, Javier versus Senate, na kung saan sinabi ng uh, Korte Suprema na lahat nga ng mga all pending matters and proceedings shall terminate upon the expiration of the Congress, of one Congress.
Opo. Opo. Aha. Aha.
So, delikado yun kung ano mangyayari.
Opo.
Kaya kailangan, kung sa ako tatanungin, kung gusto lang ituloy yan, simulan nila ngayon. Hindi po pwede maghintay ng June two.
Opo. Aha.
Kasi, kasi pagdating ng June two,
Opo.
So, paano yan? Kasi nag-adjourn yung ano, yung Senado. Nagsara na sila ng pinto. Yung pinaspasan na House of Representatives na pagpirma ng two hundred plus umabot at meron pang humabol dahil ayaw ma ayaw mawala na one hundred fifty million allegedly sa bawat sign, ay humabol pa. At eto, mukhang back to zero na. At kawawa naman yung mga pumirma hum-, ng uh, wala malang saysay. So paano na to? Sakit sa ulo. Dapat, dapat, ah, nako, kakamot ng ulo ang mga congressman ito, yung mga gigil na gigil sa pag-impeach kay V P Sara Duterte.
gagawa pa sila ng rules and regulations.
Na panibago.
Magpap, oo, magpap, magpapublish pa sila dyan.
Aray.
At ang publication niyan kaya mga ten days ano, sa Official Gazette o kaya sa two newspapers of general circulation.
Aha. Opo. Mhm.
Then pagkatapos niyan,
So, ibig sabihin ng ganito mga proced-, procedure ay talagang it takes time. Takes time talaga. Naku po.
ino-notify pa nila si Sara para sagutin yan within a period of ten days.
Alright.
Mm.
And then, opo.
So, tapos yung prosecutor, may karapatan din sumagot within a period of five days. So medyo matagal.
Opo. Mahaba. At ah, tama rin po ba, Attorney Romy Mac, na hindi rin po siya pwedeng i-refile within this year?
Oo, walang refiling yan this year kasi sabi, sabi nga ng ating saligang batas, ang isang impeachable official, pwede mo lang mag-initiate ng impeachment proceedings sa isang, isang beses lamang sa isang taon.
Ayun. Mhm.
Ay ito, na-initiate na.
Opo.
Kasi ang ibig sabihin ng initiation, nanggaling na sa, sa House of Representatives, nasimula na sa House of Representatives.
Opo. Aha.
Pag nasimula na yun doon, at uh, naisampa nga sa Senado, abay hindi ka na pwedeng mag-refile ng panibagong kaso. Kasi kahit na iyan pa rin ang kasong andoon, para bang panibagong kaso yan, parang refiling ang mangyayari.
Yun lang. Ang mangyayari po, Attorney Romy Mac, mababaliwala, back to zero kung gano'n na mangyayari, kung hindi nila matatapos sa Congress na ito.
Ba maging back to zero yan, no? Ba?
<laughs> Back to zero! Eh bigla mo naman kasi nag-adjourn yung Senado. Hindi nakahabol. Hindi nakahabol yung pirma ng Congress. Ah, sumobra kasi, ka, ano eh, ang bilis nyo eh. Umabot kayo ng one hundred fifty kilometers per hour. Eh, hindi nyo nahabol yung ano eh, hindi nyo nahabol yung, yung Senado. So, magantay kayo ngayon ng next year. Kasi ay-, ayon dito sa sabi ni Atty. Romulo Macalintal, ay hindi po pwede yan na doble mag-file sa loob ng isang taon. Kailangan tapusin mo muna next year na naman.
Ay.
Babalik sa parang baliwala yan.
Aha.
Ano, kaya nagtataka naman ako bakit sasabihin nila na hihintayin pa ng uh, panibagong, uh, oo, at saka panibagong Senado.
June two.
Alam mo, sabi rin ng uh, Korte Suprema, yung mga bagong senador na yan na darating, they are not bound by the acts and deliberations of the old Senate.
Yun.
Ang ibig sabihin, kung halimbawa si uh, Senator A, uh, bagong elect si Senator A, pwede siya mag-object.
Mhm.
Aba, hindi, wala akong pakialam dyan, kailangan panibago natin talakayin yan. Hindi po pwede yan kasi wala naman kami rito noong mangyari yan eh.
Mhm. Aha.
So, sang, eh, hindi sila, they are not bound, hindi sila, hindi gapos ang, uh, ang kanilang sarili para uh, uh, tanggapin ang anumang nandoon.
Mhm.
Lahat yan magiging parang bago. Dahil sa
Mhm.
Mm.
bagong Senado yan, kaya bagong patakaran.
Mhm.
So Attorney Mac, paano to? Nanindigan ang uh, Senado sa Senate uh, President uh, Chiz Escudero na sa Hunyo na daw nila uh, tatalakayin itong uh, itong uh, impeachment complaint.
Well, uh, hindi naman uh, si Senator uh, Chiz Escudero ang Senado. Ang Senado ay yung dalawampu't tatlo na kasalukuyan.
Aha.
Kaya depende yan doon sa kanilang dalawampu't tatlo kung talagang ta- tatanggapin nila ang ganong paninindigan o ng, uh, ng Senate President.
Mhm.
So, in short talaga mga minamahal kong kababayan na ayaw sa impeachment ni V P Sara Duterte, in short, yung mga supporter o mga D D S, ay kailangan talaga may panalo landslide yung team ng P D P Laban at yung kung sino man susuportahan nila na iba pa doon, si Attorney Vic Rodriguez. Kailangan manalo yan sila lahat para lahat iisa ang layunin na no to impeachment ni uh, Vice President Sara Duterte. Di ba? So dapat ipanalo natin ng lahat ng uh, uh, team uh, P D P Laban. Doon tayo. Go!
Kasi pwede naman kung halimbawa tumawag nga ng special session ang Pangulong Marcos, ay pwede magkaroon ng botohan doon kung talagang dapat bang ipagpatuloy o hindi dapat ipagpatuloy. So depende na rin yun sa leadership ng Senado kung paano nila tatalakayin ang bagay na yan.
Kaya uh, yung dalawampu't tatlong senador na yan, sila ang magdidesisyon yan.
Alright.
Kasi dalawampu't tatlo lang naman sila ngayon eh.
Aha.
Kaya medyo uh, uh, pabor pa yan kay Sara dahil sa kailangan ng, uh, ng Senado ang labing-anim para makuha nila yung conviction para makonvict si Sara.
Oo. sixteen. Aha. Opo.
Si Sara naman kailangan lang niyang walo para mapatunayan siya ay not guilty.
Aha. Opo.
Alam niyo maganda yung prosesong yan eh kasi uh, artic, uh, pito yung article, di ba?
Mm-hmm.
one to seven.
Opo.
So matapos ang paglilitis, tatanungin ngayon ang mga husga, ang mga senador ng presiding officer, uh, ano ang desisyon ninyo sa Article one?
Mm-hmm.
Guilty or not guilty? So kailangan labing-anim doon magsasabing guilty.
Mm-hmm. At least, opo.
Kung oo.
At least labing-anim.
So kung ano ang mangyari doon, gano'n.
Mm-hmm.
Article two, ano ang inyong decision? So bawat article, bibigyan nila ng boto yan.
Mm-hmm. Alright. <clears throat> Opo.
At, uh,
Attorney Romy Mac, uh, dito pumapasok yung sinasabi nilang uh, pwede nang kumumpas or may kumpas ang Malacanang. Kasi ang uh, base sa binabasa naming uh, ulat, eh,
Yan ang delikado dyan. Yan ang delikado. Kasi nga, nakita natin na dumaan sa social media na plano daw magpapatawag ni uh, Mister President Bongbong Marcos ng special session para sa Senado. So, ano nga ba ang mangyayari? Baka mangyari itong sinabi ni Atty. Macalintal na pwedeng nilang i-consider itong itong ano nila, itong pag-adjourn ay pwede silang uh, magbukas at i-consider yan na mag-ano sila, mag-resume. Pero pakinggan pa rin natin si Atty. Macalintal kung pwede ba yan.
willing si Pangulong Marcos na pagbigyan kung hihilingin ng mga senador ang special
mm,
Special, oo.
session.
yes.
Di po ba?
Eh, alam niyo, eh, alam naman natin na itong uh, impeachment proceedings, ito ay political. Kaya sila ang gumagawa ng mga batas, ano ha? At magiging yung mga definition ng ground, sila ang bahala dyan.
Aha.
Katulad ng definition ng high crimes, other high crimes.
Aha.
Ano bang ibig sabihin yan? Maging ang Korte Suprema, sinasabi, ay bahala sila kung ano ang definition nila.
Opo.
So lahat ito ay uh, political uh, dynamics, kaya uh, bahala ang ating mga senador na tingnan kung ano ang mangyayari dyan.
Aha. Pero mukhang may, suma, may bumabanggit po, Attorney Romy Mac, na pwede ba nilang idirekta na kaagad sa Supreme Court yung uh, reklamo na yan or yung kanyang petisyon o kanilang petisyon na huwag nang ituloy or harangin ang uh, Senado or ang Kongreso na magsagawa ng proceedings, trials?
Well, sa, sa ngayon, uh, wala pa akong makita. Hindi ko ma, hindi ko pa nakikita yung kabuuan ng uh,
Oh.
Opo.
nung complaint. Na, nakit, na, meron akong kopya ng complaint pero hindi ko makita pa paano ang pagkakapirma.
Opo. Aha.
Kaya sinasabi nga ni Chiz na titingnan nila kung tama ang pirma, yun, mahalaga rin yun kasi dapat bawat isa sa kanila meron silang pinirmahang tinatawag na verification, yung may, may, may panunumpa.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Ano ha?
Opo.
It is not just a matter na sila ay pumirma
So ibig sabihin pala to, itong mga pirma na to na nakikita nyo dyan sa screen na yan, ay hindi lang pala sapat yan. Kailangan pala merong nakasiparit na verified na talagang bini-verified na yung signature na yun. At yung uh, uh, complaint na yun ay talagang sinasang-ayunan nila. Di ba?
doon sa sa complaint.
Mm-hmm.
Dapat yun ay pinanumpaan nila isa-isa na sa ila, uh, na talagang uh, meron silang
Wow.
Maraming proseso.
tinatawag na verification.
Oo.
Mm.
Kaya siguro yun sinasabi ni uh, Senator Chiz Escudero na i-examinin pa nila yung mga buong uh, kabuuan ng nasabing dokumento.
Ganun ka. Mm-hmm. Baka mamaya magkakapareho po ng pirma. Magkaiba lang ang pangalan.
<laughs> Ano yung parang election lang? <laughs> Parang ganon. Ang daming, uh, ang daming bumoto tapos isang kamay lang, yung may gold-handed.
Ano, para, parang, parang eleksyon na yan, ano?
<laughs>
Mga panahong manual election, ano ha?
Opo, opo.
<laughs> Pare-pareho ang pirma ng botante.
Pero, opo, ah, opo, isa pang ah, nakakaano, kasi ako, I for one, nagulat ako nung nakita ko yung ah, banggit mo doon sa isang panayam na hindi pala ganun ang sistema.
<laughs>
Kasi ang binabanggit namin kahapon ni Kuyang ah, Jopel, Attorney Romy Mac, is critical ang magiging resulta ng midterm elections dahil numbers game yan eh.
mm.
Dahil pag nakuha at
Mm.
Mm.
nanalo ang lahat ng administration senator candidate, tapos na ang laban. Yung pala hindi ganun.
Yes, oo.
Hindi pala ganun.
Pero sa akin, hindi gano'n dahil
Hindi ganun.
Oo, iba, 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 iba,
sa ang
Di ba?
iba yung kay Attorney Mac.
questioning yan dahil sa sina, ang sasabihin naman ni Sara, ba't bago kayo?
Di ba?
Ba, ba, bagong lahat kayo eh. Yung bagong Senado ito, hindi naman yung dating Senado ito eh.
Oo. Alright.
Magkakaroon pa kayo ng rules and regulations which, which should be published, ano ha?
So, ibig sabihin, talagang pwede pala mag-object ang side ni V P Sara Duterte. Although na uh, karamihan na mananalo dyan ay ang team ng uh, Marcoses, uh, Romualdez. Pero ganun pa man mga kababayan ay please naman, uh, ilan slide na natin ng P D P Laban at uh, yung uh, si Vic, uh, Attorney Vic Rodriguez na nasa Maisug ay isali natin yan sa botohan para manalo na lahat ang lahat ng mga lineup ng Philippine Laban na under sa Duterte para wala nang ano, wala nang kuskus balungos na pagdating ng panahon na ganito ay dire-diretso na yan na aabot si V P Sara Duterte hanggang twenty twenty-eight at nakapag-run siya ng uh, presidente, di ba? Kaya Dutertista tayo, Dutertista.
Mhm.
Uh, ay, ay may pinagbabasihan yan dahil sa mismo ang uh, rules ng Senado nagsasabi na lahat ng kanilang pending matters and proceedings shall terminate upon the end of terms ng uh, present uh, Congress.
Pwede, pwede, pwede na ng kamo.
So malinaw. Lahat ng mga previous na mga nailatag na mga anumang mga ano dyan, mga nai-file ay pasok na yon. Dahil mga dahil panubago na nga eh.
Mm.
Oh, so, ibig sabihin, lahat ng mga tinake up nila, yung mga bills na hindi napasa, ipa, i- i-refile lamang yan sa susunod kung gusto nila. Oh, so, mm.
Mhm.
para bang it will be treated as if presented for the first time. Yun ang, itong phrase na ito na as if presented for the first time, napakahalaga nito at ito ay sakop nga nung Senate Rule uh, forty-four na sinasabi ko.
Uh-huh. Correct. Uh-huh. Alright.
Na iyan ay rule mismo ng Senado, ang sasabihin sa ni Sara na, eh, kay, bakit kayo mismo, bakit ayaw niyo sundin ang inyong rules?
Aha. Mhm. Alright. Mukhang hindi rin yata na, na alam nung isang uh, kakandidato sa pagkasenador yung bagay na yan. Kaya nabash tuloy siya
Kilala ko yan. Kilala ko yan si Eric Sylvester. <laughs> Assuming din ng mama, no? Assuming. Assuming talaga, di ba? Parang kinakilabutan ako eh. Assuming talaga mananalo. Ah, mananalo ka? Sure, sigurado ka? <laughs>
nung sinabi niyang hindi siya pumirma dahil uh, parang ina-assume niya na mananalo na siya bilang senador. Yung pala, hindi pala gano'n, Attorney Romy Mac.
Oo, meron palang ganong senador.
Wow.
Eh.
Pinapakita lang ni Eric Sylvester, Sylvester na mangmang siya sa batas. Oo, ganun. Ganun mo to, pinagtawanan na siya ni Attorney Romulo Macalintal.
Paki-text mo nga sa akin kung sino yun para baka kilala natin, ma-text natin.
Gusto mo yung bulong ko sa attorney? Alam ko yon, kilala ko.
<laughs> Ibulong mo na lang sa akin, Attorney Romy Mac.
<laughs>
<laughs>
Yo, kaya eh, magbagay na yan talaga, magandang uh, pag-aralang mabuti yan, ano, uh, sapagkat ito ay ang involved dito tayo yung taong
Opo. Correct, correct, correct. Iba talaga. Mm.
Yeah.
bayan, ano, tayo maapektuhan ito.
Opo. Tsaka historical eh.
At uh, oh, it's not.
First in the history eh, no? At saka talagang dapat po talaga, Attorney Romy Mac, ano, yung kasabihang pagka mambabatas ka, dapat alam mo ang batas.
Oo.
Yun, yun talaga. Yun ang sakto. Pag mababatas ka talagang may alam ka sa batas. Kahit may basic ma lang, di ba? Kahit basic ma lang. Eh, hindi yung bira ka ng bira, tapos wala kang alam, di ba? Dapat talaga sa mga dito sa mga membro ng uh, House of Representatives, both, uh, both ano, lower at upper, di ba?
Tulad nito, yan si Eric Sylvester, di ba? Sabi niya nag-assume siya, nag-assume pa siya. Kinikilabutan tuloy ako. Na hindi daw siya nag-sign, nagboto para pagdating sa Senado ay walang ano, walang bahid. Kinikilabutan ako.
Di ba?
Yes, oo, yun.
<laughs>
Uh, tsaka kaya, kaya sabi ko nga, that will separate the men from the boys pag nagsimula na yung
Correct, correct. Totoo yun.
Uh, opo.
trial na yan sa Senado. Ano ha? Tsaka mahalaga rin ito dahil sa hindi, hindi event, halimbawa lang naman na halimbawa talaga ma- matanggal sa katungkulan si Sara, sino ang papalit sa kanya?
Mm-hmm. Yung pa isang question.
Uh,
Mm.
Aha.
uh, ano ang ano ang uh, game plan ng administration kung sakaling meron ba silang nais na ilagay na bagong vice president?
Mm-hmm. Aha.
Hindi problema yan, attorney, attorney Macalintal. Andiyan si ano eh, andiyan si Speaker Romualdez. Siya ang papalit diyan. Siya.
Aha.
Kasi mag-a-appoint ang Pangulo dyan. Eh. Ang, nasa Pangulo yan para mag-appoint siya eh.
Opo. Opo. Opo.
From among the senators and congressmen, ha? Kung sino yung uh, incumbent senators and congressmen, doon mamimili ang
Yun lang.
Hindi, hindi, hindi pala ito yung movie.
Pangulo. Kasama kaya ito sa consideration noong ginawa ang impeachment proceedings?
Aha. At,
Hmm, hindi ka hindi kaya si Eric Sylvester ay papalit diyan kay V P Sara Duterte? Siya kasi malapit diyan kay Speaker eh. Dikit ano eh. Kasangga.
at dyan na yung tina...
May bina, may, yun ang mga tanong eh.
Opo, Attorney Romy Mac, dyan na makikita yung kiskisan pag nangyari yan. <laughs>
Yes, oo, tama. <laughs> Tama yan.
Magkakaroon din ng labanan dyan.
Oo, tsaka yung tinatawag na, bring me more popcorns!
Yes, oo. Kaya,
<laughs>
Uh, <laughs> eh, yung sinasabi ko nga eh, ito ba ay kasama sa agenda nung, nung binuo nila itong impeachment na ito?
Alright. Opo, opo. Opo.
So, yung gano'n, ano ah.
Ma- mahaba-haba pa yung abangan ng susunod na kabanata. Dot, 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 Attorney Romy Mac.
Yes, mahaba yan, oo. Yes, sir.
Wow!
Oo.
Wow. Alright. Again, uh, maninitili pong bukas ang himpilan at programang ito for updates. At uh, umasa kayo, Attorney Romy Mac, na aabalahin pa namin kayo sa mga susunod na araw.
Ah, oo, okay lang yan. Tsaka hindi, siyempre, hindi lamang ito.
<laughs> Opo.
Alam mo naman, eleksyon, eh, yan, ay, yan ay ating laging hinihintay yan.
Opo, opo.
Pwede tayo mag-usap tungkol sa bagay na yan.
Opo, opo. Opo.
Salamat sa inyong dalawa. Magandang
Maraming salamat, sir.
Okay,
Good morning, good
umaga sa inyo lahat.
thank you, thank you, sir.
morning, good morning.
Thank you. Thank you, thank you, thank you.
Opo.
Okay, so napanood natin, nakapagbigay tayo ng konting komentaryo dito sa pag-interview ng dalawang host na to na si Felenio at Ibanez kay Attorney Romulo Macalintal sa issue ng impeachment ni V P Sara Duterte na isinulong ng uh, House of Representatives. So na, napakinggan at napanood natin ng maigi na mahabang, mahabang paglalakbay pala itong usaping ito sapagkat pagkatapos ng twenty twenty-five election, ngayon ay meron magkakaroon ng bagong mukha sa Senado at the same time sa Kongreso, ay pwede palang hindi hindi pala hindi pala pwedeng itutuloy ito. Ito kung ano man tong mga na-file nila ngayon at na-endorse ay hindi pala pwedeng ito ay itutuloy sapagkat Wala, wala ito sa ano, wala ito sa batas at pwede mag-object ang side ni V P Sara Duterte. So kailangan talaga mga kapatid, no, mga Dutertista, ay kailangan talaga ipanalo natin ang uh, straight vote tayo sa P D P Laban at uh, sino man ang susuporta ng P D P Laban, uh, katulad ng nasa Maisug na si Attorney Vic Rodriguez. Sure tayo dyan mga, mga kapatid na, na gusto ng pagbabago at mananatili na ipagpatuloy yung continuity na nasimulan ni former President Duterte na build, build, build uh, infrastructure, infrastructure ay kailangan natin ay panalo itong national election na Senado dahil ito lamang ang pag-asa natin na mananatili ang ating Vice President Sara Duterte hanggang sa twenty twenty-eight at siya ay tatakbo bilang presidente at may pagpatuloy lahat at mababago ang ating bansang uh, Pilipinas. Okay, so dito natin tapusin ang ating reaction video din na to. At uh, kung bago kayo sa akin channel, please na huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit ang notification bell para maging updated kayo sa mga video aking upload. Maraming salamat. Ingat lagi dyan. Safety first.